Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Mayo 5, 2025. Ngayong araw, habang ang masiglang enerhiya ng 5 de Mayo ay bumabalot sa paligid, ang mga kasayahan ay tila nagbubukas ng mas malalim na pagsusuri sa loob ng iyong puso't isipan. Ang mga kulay, musika, at diwa ng pagdiriwang ay nagiging paalala na ang buhay ay hindi lamang ukol sa mga panlabas na kagalakan, kundi sa mga panloob na pagbabago rin. Sa ilalim ng liwanag ng araw na ito, tinatawagan ka upang yakapin ang iyong paglalakbay tungo sa sariling pag-unlad. Hindi ito araw ng pagtakas, kundi araw ng pagsisid sa iyong pagkatao. Sa halip na gamitin ang selebrasyon bilang anyo ng pansamantalang kasayahan, gamitin mo ito bilang inspirasyon upang mas lumalim pa ang iyong pagnanais na umunlad at baguhin ang mga aspeto ng iyong buhay na nangangailangan ng atensyon at pagmamahal. Madarama mo ang init na tila nagmumula sa iyong kaluluwa, isang enerhiyang nagmumula sa iyong mga layunin, hangarin, at matagal mo nang minimithing tagumpay. Sa araw na ito, ang init na iyon ay tila tumutugma sa apoy sa loob mo. Huwag mong baliwalain ang di mapakaling damdamin na tila may hinahanap o gustong tuklasin. Marahil ito na ang simula ng isang bagong yugto ng iyong buhay kung saan tinatawag kang bigyang pansin ang mga pangarap na dati mong inilagay sa gilid. Gamitin mo ang pagkakataong ito upang palalimin ang iyong koneksyon sa sarili mong mga pangarap, ang mga pangarap na minsan mo nang ibinaon dahil sa takot, pag-aalinlangan, o kakulangan ng suporta. Sa pagpasok ng pagninilay na dala ng araw na ito, hinihikayat kang balikan ang landas na iyong tinahak. Isa-isahin mong sariwain ang mga karanasang nagbigay aral sa iyo. Hindi mo kailangang husgahan ang sarili sa mga pagkakamaling nagawa, sa halip, bigyang halaga ang mga ito bilang mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay. Ang bawat maling liko, bawat pasya na tila mali noon, ay naging daan upang mas makilala mo ang iyong sarili. Sa halip na kalimutan, yakapin mo ang mga ito bilang bahagi ng iyong kasaysayan, kasaysayang nagbibigay saysay sa kung sino ka ngayon. Tandaan na ang mga sugat, gaano man kababaw o kalalim, ay may kakayahang maging pinagmumulan ng karunungan kung iyong papayagan. Habang nagpapatuloy ang araw, maaaring maramdaman mo ang paglabas ng iyong kahinaan. Ito ay hindi isang senyales ng pagkatalo, kundi isang paanyaya ng kalikasan upang mas mapalalim ang iyong pagkaunawa sa sarili.
Ang pagiging bukas sa damdamin, ang pag-amin na minsan ay hindi mo alam ang kasunod na hakbang, ay isa sa pinakamalalakas na anyo ng katatagan. Sa ganitong estado, mas nagiging malinaw ang iyong mga iniisip, mas naaaninag mo kung alin ang totoo at alin ang nilikha lamang ng iyong mga takot at agam-agam. Kapag natutunan mong tanggapin ang iyong kahinaan, doon mo rin matutuklasan ang tunay mong lakas, isang lakas na hindi nakabase sa pagiging perpekto kundi sa pagiging totoo. Ito rin ay araw ng pagpapalaya. Hayaang mawala ang mga bigat na bumabalot sa iyong damdamin, ang mga alaala, pangamba, at salitang hindi mo masabi. Buksan ang iyong sarili sa posibilidad ng paghilom. Sa sandaling tanggapin mo na ang mga bagay na hindi mo na kayang kontrolin, ikaw ay magkakaroon ng puwang upang pasukin ng mga bagong inspirasyon, saya, at kagaanan. Ito ang panahon upang isabuhay mo ang pilosopiyang bitawan upang makalaya. Hindi mo kailangang dalhin ang lahat ng bagahe ng nakaraan, lalo na kung ito ay wala ng silbi sa iyong kasalukuyang landas. Sa halip, ipagkatiwala mo sa universo ang mga hindi mo na kayang buhatin. Ang mga bituin ay nagsisilbing paalala na hindi ka nag-iisa sa iyong paglalakbay. Ang lahat ng pangyayari sa araw na ito, mga pagsubok man o mga biyaya, ay bahagi ng mas malawak na plano para sa iyong ikabubuti. Sa paggalang mo sa iyong mga damdamin, sa pagbibigay pansin mo sa iyong mga layunin, at sa pagyakap mo sa iyong mga karanasan, unti-unting nabubuo ang isang mas malinaw at mas maliwanag na kinabukasan. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay pula, isang simbolo ng tapang, pagnanasa, at muling pagsilang. Pumili ng mga bagay na may kulay pulang magpapalakas sa iyong kumpiyansa at magpapaalab sa iyong damdaming determinado. Ang mga maswerteng numero mo ay 9, 11, at 21. Gamitin mo ang mga bilang na ito bilang gabay sa mga desisyong kakaharapin mo ngayong araw, mula sa maliliit na bagay hanggang sa malalaking hakbang. Ang maswerteng gawain para sa iyo ay ang paglaan ng oras para sa personal na pagsusulat o journal. Subukan mong ilahad sa papel ang lahat ng iniisip mo, mga takot, mga pag-asa, at mga tanong na gumugulo sa iyong isipan. Sa ganitong paraan, mas magiging malinaw sa iyo ang mga hakbang na kailangang gawin. Isa ring maswerteng gawain ang simpleng paglalakad sa kalikasan, sapagkat ang bawat hakbang ay parang panibagong pagbitaw at pagsisimula. Sa pagtatapos ng araw, hayaang ang katahimikan ng gabi ang maging kasamang magmuni-muni. Balikan mo ang mga sandaling naging hamon at mga oras ng kaaliwan. Pasalamatan mo ang iyong sarili sa tapang mong harapin ang araw na ito ng may bukas na puso at may layunin. Tandaan mo, ang tunay na paglago ay hindi nasusukat sa bilis ng pag-abot ng tagumpay, kundi sa lalim ng pagkaunawa sa sarili at sa kakayahang yakapin ang proseso ng pagbabago. Magtapos ka ng may pasasalamat. Isang tahimik na salamat sa iyong sarili, sa araw, sa lahat ng pagkakataong ibinigay sa iyo para matuto. Huwag mong kalimutan na araw-araw ay bagong simula.
Sa bawat umaga, may bagong pagkakataong bumangon, magmahal, matuto, at mamuhay ng mas totoo sa sarili. Patuloy mong sundin ang iyong apoy, ang iyong ilaw sa mga araw ng pagdududa, at ang iyong lakas sa mga araw ng tagumpay. Sa gabing ito, ipikit mo ang iyong mga mata ng may kapayapaan, sapagkat alam mong ikaw ay nasa tamang landas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.